Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Linggo, September 29, 2024. Para sa mga taong Aries, huwag mong patulan ng mga taong magtatangkang sirain ang iyong araw. Hayaan mo lang sila na magsalita ng magsalita. Sa totoo lang, ang salita ay salita lang naman. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 15, 19, 23, 39 at 44. Para sa mga taong Taurus, may dalang swerte ngayon ang iyong kaaway. Kaya't ang payo para sa iyo, lihim ka magpasalamat sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mga maswerteng numero, 7, 18, 29, 33, 36 at 40. Para sa mga taong Gemini, huwag kang magmadali dahil mas gaganda ang takbo ng iyong buhay kung magdadahan-dahan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 10, 14, 26, 38 at 43. Para sa mga taong Cancer, hindi ka dapat matangay ng mga palaangal at reklamador. Layuan mo sila dahil sisirain lang nila ang maganda mong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 8, 16, 29, 35 at 41. Para sa mga taong Leo, lalapit sa iyo ngayon ang mga taong bigo. Bigyan mo sila ng inspirasyon nang sa gayon ay mabuhay ang kanilang dugo at kasiglahan. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 11, 18, 22, 26 at 34. Para sa mga taong Virgo, huwag kang mainip dahil kumukuha lang ng buwelo ang iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 13, 20, 24, 32 at 44. Para sa mga taong Libra, hindi ka pwedeng talunin ngayon ng kalungkutan dahil kapag malungkot ka, hindi ka gaanong makakausad. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 23, 30, 38 at 40. Para sa mga taong Scorpio, gumawa ka ng paraan para mas mapapalapit pa ang mga taong lihim mong minamahal. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 21, 27, 33, 39 at 42. Para sa mga taong Sagittarius, huwag mong pansinin ang makulimlim na kalangitan. Bagkus ay ituloy mo lang ang iyong mga plano. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 14, 25, 33 at 43.
Para sa mga taong Capricorn, huwag mong panghinayangan ang mga taong mawawala sa iyo. Mas lalong lumalago ang halaman kapag nababawasan ng mga dahon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 19, 24, 28, 34 at 45. Para sa mga taong Aquarius, iyo ang araw na ito. Gawin mo na anumang gusto mo dahil nakakaalalay naman sa iyo ang langit. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 18, 20, 25, 36 at 41. Para sa mga taong Pisces, hindi masamang talikuran ang mali. Ang masama ay ipagpatuloy pa ang isang pagkakamali. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 14, 19, 23, 39 at 44.